Ngayong araw, kakagising ko pa nga lang pero pinakaunang ginawa ko eh ito, naglinis ng bahay. Ganito yata talaga na kapag ka nakikita mong malinis yung bahay mo, parang ang saya-saya ng puso mo. Hey guys, it's Mrs. Castro back again with another mini vlog. For today's vlog, time check, alas 8 ng umaga, pero tignan nyo, tamad na tamad pa din kaming tumayo. Sumilip kasi kami sa labas and nakita namin na medyo makulimlim, parang uulan nga yata. Alam nyo naman na habagat season na, kaya naman every morning parang wala yung araw, no? Eto na naman tayo sa season na masarap humila-hilata, humiga, mag-Netflix at saka mag-relax lang. Tapos kapag katag-ulan, naku, napakasarap kumain. At syempre, mawawalan ng gala kasi nga lagi lang nasa bahay. After ilang minutes naman, parang sumisikat na din yung araw, kaya naman tumayo na rin kami. Paiba-iba talaga yung weather kasi minsan kahit tag-init na, minsan naulan. Anyway, nag-toothbrush at naghilamos na nga din pala ako at ito nga ginagamit ko pa yung lumang sabon ko dito. Galing pa to sa old packaging ko, sayang naman kasi kung hindi ko uubusin. Ito nga palang Beauty White Soap yung pinangsasabon ko sa mukha at saka sa katawan. Alam nyo ba, gustong gusto ko to kasi after ko maghilamos, parang may instant glow siya sa mukha. Ito nga pala yung bagong packaging ng Beauty White Soap. Meron na siyang handle. Kung hindi nyo pa nasusubukan tong sabon na to, subukan nyo na kasi ang ganda nun. Anyway, bumaba nga ako dyan pero umakyat ulit ako para makapag-ready ng damit kasi nga maliligo na rin ako mamaya. Pero naisip ko para isahan na lang yung pagligo, eh eto maglilinis muna ako ng bahay. Una ko nga pinunasan itong lamesa namin kasi puno ng balahibo ng mga pusa. Si Mr. Castro naman, ayan, magtitimpla na siya ng kape niya kasi nga mag-aalmusal na muna kami. Ako naman hanggat hindi ko natatapos yung trabaho ko guys, ayaw ko talagang kumain. Hindi ko alam kung ako lang ba yung ganun. Gusto ko yung all set na tapos na ako at gusto ko upo-upo na lang. Parang yung nasa mindset ko, ayaw ko ng putol-putol sa paglilinis, gusto ko dire-diretso. Wala pa nga akong kinain dyan or kahit uminom ng Shepo Apple Juice, hindi pa ako uminom. Basta right after kong mag-toothbrush, bumaba na ako para makapaglinis na. Gustong gusto kong ginagamit itong vacuum na may ilaw kasi kitang-kita ko lahat ng dumi. As a person na may alagang aso at pusa, kailangan talaga namin yung vacuum kasi maraming balahibo dito. At kapag itong vacuum na may ilaw yung gamit ko, naku, kitang-kita ko talaga lahat. Actually, dalawa yung vacuum namin dito. Ito nga pala yung isa yung may ilaw and yung isa yung may mop. Kakamap lang kasi namin bago kami matulog kagabi, kaya naman yung may ilaw yung ginamit ko. Fast forward, after maglinis, nagsaing na nga pala kami at minabawal nga pala ako nitong si Mr. Castro. Ayaw niya kasi akong tumitikim ng bigas. Actually, in-stop ko naman na din yun. Tinry ko lang naman ulit. Huwag niyong gagawin yun ha, kasi hindi maganda sa health natin yun. At for today's lunch, eto nga pala yung ulam namin, yung mga pusit na binili namin nung nagla Union kami. Isang linggo na nga yung nakakalipas, ngayon pa lang kami makakapagpirito nito. Kayo guys, anong ulam nyo ngayon? Meron nga kaming dalawang talong dito at sakto ipipirito na rin namin ito. Ako lang ba yung sarap na sarap dito? Dito ha, sa pusit po.
Sobrang sarap ng kain ko every time na ganito yung ulam namin. Alam mo yun, ang simple lang niya pero ang sarap niya. Nakakapagsisi nga na 1/4 lang yung nabili namin. Paano kasi hindi kami nakapag-withdraw that time kasi nga pauwi na nung bumili kami nito. Tapos nung nagla Union kami, inulan pa kami. Don't worry, i-upload ko na sa mga susunod na araw yung vlog doon. Hiniwa ko na nga itong mga talong para maipirito na. At pinadagdagan ko nga kay Mr. Castro itong mga pusit kasi for sure mabibitin kami. Request nga niya eh gumawa ako ng sausawan na kamatis kaysa sa suka. Actually, masarap din naman to sa suka pero masarap din siya sa kamatis. Bali, ito lang yung ulam namin ngayon, guys. Wala kaming sabaw pero okay lang kasi ang sarap talaga. Try nyo din to kung meron kayong mabibilhan dyan sa inyo. Anyway, after nga namin kumain, naligo na ako kasi nga meron kaming lakad mamayang hapon. At as usual, hanggang pagligo, syempre kasama natin ang Beauty White Soap from You Glow Babe. Meron nga tong 10 times power whitening at as of now, nagma-micropeeling nga pala ako. Siguro ito na yung mga sunburn na nakuha ko nung nagBatanes kami. Nakwento ko din sa inyo na umitim din talaga kami doon kasi nga in-enjoy talaga namin yung bakasyon. Kaya nga ngayon, sige, sabon lang tayo ng Beauty White Soap at mababawi din natin yung balat natin. Actually, pakonti-konti eh nawawala na din naman yung sunburn. Anyway, ginabi na nga kami sa lakad namin ngayon at kasama nga pala namin si JC at saka si Donna. Wedding anniversary kasi ng in-laws ko kaya naman pumunta kami dito sa may Bundagul. Ang sasarap nga ng pagkain, tignan nyo, naku, sira yata yung diet ngayong gabi. Pero syempre, kahit masasarap yan, konting pagpipigil pa din. O siya, kakain na muna kami and thank you for watching this vlog, guys. See you on my next one. Bye! Mwah!